Sa kabila ng tangkang pagharang ng mga barko ng China, naging matagumpay pa rin ang paghahatid ng tulong ng grupong Atin Ito sa mga Pilipinong mangingisda sa bisinidad ng Bajo de Masinloc. Yan ang ulat ni Rod Lagusad live. Rod?
Dayan, matagumpay na naisagawa ng grupong Atin Ito ang ikalawa nitong civilian mission dito sa West Philippine Sea. Ito'y kahit hindi gano'n nakalapit ang civilian convoy sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Nagawa ng grupong Atin Ito ang kanilang tatlong layunin sa pagpunta sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Kabilang dito ang maabutan ng tulong ang mga Pilipinong mangingisda sa bisinidad ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Rafaela David, co-convener ng Atin Ito, nakapagbigay ng krudo at food packs ang kanilang advanced team na nauna nang umalis ng isang araw bago pa nagsimula ang civilian convoy ng grupo mula sa Masinloc, Zambales kahapon.
This advanced team, a brave team of 10, was able to breach China's illegal blockade and reach 25 to 30 nautical miles away from Bajo de Masinloc, kung saan nakapagbigay sila ng needed food supplies and fuel. So a total of 1,000 liters of fuel and 200 food packs dun sa mga mangingisda.
Anya, kasama sa humarang dito ay ang isang Chinese Navy vessel. Pero sa kabila nito, tumuloy ang advanced team at nagawang makapagbigay ng tulong kahapon ng umaga. Dito ay aabot sa 144 na mga Pilipinong mangingisda mula sa 6 na mother boats o malalaking bangka at 36 na maliliit na bangka ang nabigyan ng tulong sa lugar.
Kasi gusto nating ma-ensure na alam natin kung ano yung sitwasyon in the area. So, and at the same time, ito yung tinatawag nating diskarteng Pinoy. Kasi kung ang China, ang daming vessels na malalaki, dambuhala, at gayon din, meron silang pang water cannon.
Bago nito ay nakapagsagawa ang civilian mission ng regata o convoy mula sa Masinloc, Zambales na isa sa layunin ng grupo. At nang makarating sa EEZ ng bansa, dito ay inisyal silang nakapagbigay ng krudo at food packs. Kasama sa misyon ng Atin Ito Coalition ang makapagbigay ng langis at food packs para dito sa ating mga Pilipinong mangingisda dito sa West Philippine Sea, dito sa may bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Malaking bagay ito sa kanila para mas tumagal pa sila sa laot, lalo't kailangan ng langis para makapaghuli sila ng isda at food packs na maaari nilang makain habang nandito sila sa laot, na malaking tulong para magkaroon sila ng kita para sa kani-kanilang mga pamilya. Kabilang sa nabigyan dito ay ang nasa 100 fishing vessel na sumama. Kasama dito ang mangingisdang si Reynan. Anya, malaking bagay ang kanilang natanggap na tulong.
Hindi na po nakakalapit, nakakatakot na po eh. Dito na lang po kami sa mga 20 ganyan. Dito na lang po kami nangingisda. Mahirap na po may pagsapar sa laot. Malungkot po sir, malaking bagay kawalan sa aming pamilya. Malaking bagay din po sana pag nandun eh.
Wala po kaming magagawa. Maliliit lang po kami mangingisda, hindi kagaya nila.
Ito naman ay agad na sinundan ng paglalagay ng symbolic marker kung saan may nakalagay na katagang WPS Atin Ito sa bawat isa nito. Sa kabuuan, tatlong Chinese Coast Guard mula kahapon hanggang ngayong araw ang namataang malapit sa contingent ng Atin Ito. Dalawa ang unang nakita dito bago mag alas 6 kagabi, habang kaninang umaga naman ay may nakitang isang CCG vessel habang nagsasagawa ng fishing activity ang lead commercial fishing vessel ng civilian mission. Sa kabila nito, umaasa ang Atin Ito na magkakaroon pa ng mga susunod na misyon. Lalo't ayon sa grupo, dapat maging normal lang ang pagkakaroon ng civilian access sa West Philippine Sea. Dayan, kanina bilang pagkatapos ng civilian mission ay nagsagawa ng Thanksgiving prayer sa pangunguna ni Father Robert Reyes ng Diocese of Cubao, kasama na ang dalawa pang pari na kasama dito sa misyon. At matapos ito ay nagsimula ng bumiyahe pabalik ang contingent ng Atin Ito at inaasahan na bandang hating gabi ng Biyernes o mamaya ay makakarating na ang contingent ng Atin Ito sa may bahagi ng Subic Port sa probinsya ng Zambales. Dayan?
Maraming salamat, Rod Lagusad.